May nagparamdam yung isa natin, no? Dito na. Yo. Catfish na guys. Malaki. May dilaw. Ah, catfish guys. No? Native. At isang morning fishing na naman tayo, no, mga katoto. Welcome back na naman sa another uh, episode ng ating uh, fishing adventure, no? So, uh, dito muna tayo yung spot location natin. Ito yung uh, pinanghulihan natin ng mga malalaking tilapia, no, nung after ng baha. Matatry muna tayo dito kung mapapakain natin sila kasi uh, yung after nung uh, panghuhuli natin yun, until nung ano na, two weeks na wala pa rin, no? Marami na bibig yung mga angler, no? So try muna natin itong spot mga katoto, baka mapakagat na natin sila. Stay tuned po muna. May nagparamdam yung isa natin, no? Dito na. Yo. Catfish na guys. Malaki. May dilaw. Ah, catfish guys. No? Native catfish tayo. Kulay yellow siya. Catfish pala yung kumakain dito. Pa masyado yung mga tilapia guys. Catfish pa rin. Takot na tayo, maga-maga. Ano mga katoto, no, itong uh, spot na to talagang uh, mauubusan ka <laughs> dito ng uh, paghihintay, no? Uh, pakadumi talaga ng kagatan dito. Ah, tiyempo-tiyempo lang. Uh, malay natin, maka-tiyempo tayo, no? Tayo naman ang bunasin ulit. One nine fine guys. Guys, nag-umang rin tayo ng tawtaw na kawayan natin sa kabilang gilid na yun. No? Ano sa gilid na yun? Ah, sa koto pa siya ng tilapia guys. Ah, ano lang talaga dito sa spot na to guys, yung uh, tiyagaan lang. Ayun na naman yung isa pang gilid natin. Hihi! Guys. Tiyaga-tiyagaan lang guys yan eh. Dalawang sunod siya, no?
Habang nagwawalang habang naghahanap ng walis, eh, no?
Pagitan ng two minutes. Eh sila kananay, nandun sa ikatlong butas, no? Mantahan tayo dito. Okay na sa atin dito to. Pili. Magigilis yung gilid natin guys. Ay, naku, wala pa.
O wala pa, ano?
Ano ko na pala sinusubo? Buti bagyalan na hagip ng taga. Pero mas mabilis dito sa gilid. Hmm, hindi malaki to.
Okay guys.
Guys. Mas wala, mas malalaki dito sa may ano na to guys, kaysa dun sa ikatlong butas, no. Tsaka mo lang silang hintayin. Sparatsahin natin sila kananan. Guys, tinabi na natin yung dalawa natin pang gitna, no. Gilid na tayo, dito yung mabilis. Mas mabilis tayo sa may gilid guys, no? Yan, wala laki pa. Pili. Ayun ang mga katoto, no? Basta kumain sa may gilid tayo, kung malalaki, no? Wala nagmimintis. Sa may gawin na malayo, ano? Mahihina yung kain-kain ganun. So, dinikit na lang natin itong dalawang pang uh, rod and reel natin, no? Naapi na sila ng mga <laughs> kawayan. Problema lang dito guys, no? Napakainit, no? Walang pagtutusukan ng payong kasi semento tong paligid. Naman sa gilid guys, nasa gilid na isda. Tayo na natin lunukin. Sabay pa yung dalawa. Di pa nalulunok, di pa nalulunok. Guys, naisubo na rin yan, no? Good size na rin. Tagal. Guys, napakatumal ng kagatan, no? Kasi malalim yung tubig, no? So, sinatsaga lang natin dito sa may gilid na yon. Kaya malas makahuli yung dalawang panggilid natin, no? So far, yung nasa malayo natin sa gitna, eh, ginilid na rin natin. Walang kain sa malalim na part, no? Yan, medyo mababaw-babaw doon. Yan, isa po yung pang may kumakagat sa natin guys. Tignan natin, baka buhay pa yun. Yung mga pag-asa natin nasa gilid, ano?
Buhay pa eh. Tinamaan. Guys, tignan natin. Small, small. Bakit yung dalawa lang yung kinakatala? Ay! Kalaki, nasa gilid lang. Nasa gilid lang guys. Malaki, hindi masyadong nasa pool. Sayang yun. Bagong dating na naman kasi itong tubig na to na mga katoto, kaya malalim siya. O yung uh, sikreto lang dito para makapanghuli ka talaga yung tiyaga. Kailangan may baon kang isang sakong tiyaga. Isang kilometrong tiyaga. So yung malayo na yun guys, no? Yung tabi ng uh, water lily na yun. Talagang uh, tambahan na yan. Pag nakahuli naman dyan is mamaw, no? Malalaki yung mga isda naglalaro dyan, no? So, pag nakachempo ka naman dyan sa malayo, tulad kanina, no? Dalawang pawala na tayo, hindi natin na-shoot. Nakaigkas lang sa mga taga, sa una. Hindi natin na-shoot lang guys. Matumal lang dito sa kain sa gilid guys, no? Pero maganda spot to, ayan. Ayan, merong uh, nagparamdam na dalawa, no? Nagsabay na yung dalawa, hintayin na natin uh, malunok ng mabuti. Kasi sa tumal ng kagatan, no? Yung kain. Hintayin na natin sa uh, maisubo ng gusto.
Hindi pa nila masyadong nalulunok guys, nakakawala pa rin. Papalunok na natin no, hanggang buntot. Susungkitin na lang natin sa tools natin. Sayang, ang tagal ng interval tapos makakawala pa na. Karami na sana tayo. Ayun, sabay-sabay na napanunok. Ito rin, no? Retentive natin tong isa, yung dalawa na yun. Hindi natin na ano, nabiwas. Ano lang huli natin guys, no? Lalim pa yung tubig, hirap silang panghulihan. Back up na muna siguro tayo guys, no? Uh, lunch break na. Hintayin na lang natin uh, medyo uh, bumabaw itong uh, tubig, no? At uh, medyo mahirap pa siyang panghulihan pagka ganitong napakalalim. Mga takbo talaga ng mga isda is yung sa mababaw lang, no? Yung medyo tumumal na rin doon sa may kilid natin, yung pinanghuhulihan natin kanina pa. So that's it muna po for today, no, mga katoto. At uh, okay okay naman yung uh, huli natin na yun, no? Okay okay ng uh, pang-ulam siya, no? Maraming salamat po sa patuloy niyong uh, pag-support at pagsubaybay sa ating uh, munting channel, no? Shoutout na rin natin si James Love from uh, Santiago Isabela, yung uh, isa nating uh, viewers na masugid nating uh, taga, uh, taga-subaybay. Uh, enjoy watching po dyan. Hanggang sa muli po. Paalam!